Magandang hapon mga idol. Ako naman ay magbabahog ng manok. Ito po oh. Yan. Ay hapon na po, ay kadadating ko pala ang kadadating ko pa lang po ay binabahogan ko. At magugutom sila ay sila ay naghapon na. Haponan ay nagbaba uli. Binabahogan ko at kwan. Hindi ko nabahogan kanina ay kadadating ko lang mga idol. Kadadating ko pala ang. Ayan na mga idol, oh, nagbabaan na yung aking mga alaga. Binabahogan ko po. Ayan. Madilim-dilim na po dito sa amin ay. Madilim-dilim na. Ayan po yung aking aso ay oh. Hmm, ingay na ingay mo na naman ha. Ikaw ha. Oh. Huwag ka maingay. Kadadating ko pa lang. Magtatatahol ka na naman. Tuwan-tuwa ka na naman dyan ay. Yaka. Ayan na yung ating mga alaga oh. Hmm. Ano pa? Bababa pa yun oh. Ay kadadating ko lang po ay. Kaya po ano, kaya po ginabi na ang pagbabahog ko mga idol. Ginabi na. Kadadating ko pa lang po ngayon. Huwag kang maingay ay talagang asya. Ingay na ingay mo ay. Tigil, tigil. Huwag kang maingay. Hmm, kamay tayo. Dali, kamay. Kamay. Yan, dalawa. Oo, ba, eh, tingin din eh. Hmm, dali, dali. Tigri, tigri. Ang bait. Ang bait ng aking alagang aso. Hmm, laki ng ulo. <laughs> Laki ng ulo, tigri ah. Tara na, tara na. Tara na, dali. Laki ng ulo ay. Oh. Oh, laki ng ulo mo. Oh. Tingnan mo, oh. Hala. Oh. Tamo. Gutom ka na rin. Ha? Gutom na rin ikaw. Ayun, tama yung mga manok, oh. Yun, mga gutom na, oh. Ubos na yung tinutuka nila. Ubos na yung tinutuka. Madilim na po dito sa amin, mga idol. Yan na po. Oh. Madilim na. Ano na, alas singko ng mahigit. Mag-aalas sais na po. Ay, kadadating ko pa lang po ay. Galing po ako dun sa aking kwan, sinasaka, mga idol. Kaya po, ayan po, madilim na. Mag-aagaw ang dilim at liwanag, mga idol. Ayan, dami pong nadaan dito, oh, mga motor. Ayan. Mga nakailaw na po ang mga motor, mga idol. Mga nakailaw na. Tapos mga Mga jeep, yan, mga jeep. Nadaan dito, motor, yan, dami. Sunod-sunod na po yan, uuwi na po sila ng kanila. Eh, hapon na po ay. Kaya po ganyan ay. Paspasan na sila pa uwi, mga idol. Yan pa, kotse. Yan. Yan po yung alaga ko, binahugan ko, naghapon na naman. Oh. Ay, gabi na po ay, kaya ganun. Binahugan ko lang po at sila magugutom ay. Yan, nakahapon na. Nakahapon na po. Doon na hapon po yan oh. Yan, naghapon na rin po. Ayun, nauga pa nga oh. Nauga pa. Naghapon na sila at nakakain na po ng patoka. Pinatoka ko na. Kaya po, ano ay, medyo ginabi ako ay, kaya ganyan. Ayan na po yung mga manok ko, nalipad oh.
Nalipad, guys.
Pinatoka ko nga, hoy, at hindi pa natuka, ay nagbabaan sila. Tapos ngayon, nagpanik na uli doon sa taas.
Ba't kasi ang taas ng hapon? Gandang gabi po. Gabi na po dito sa amin.
Ayan. Gabi na po.
God bless po. Ingat po lagi tayo.